Alam nyo ba guys na pwede kayong kumita ng maraming pera sa pamamagitan lamang ng kahoy? Ang tinutukoy ko yung lapnisan o yung agarwood kung sa English pa. Kaya kung gusto mong malaman, alamin natin ang kwento sa kahoy na ito, lapnisan or agarwood, ang pinakamahal na kahoy sa buong mundo na matatagpuan lamang sa Pilipinas. Tuklasin natin ang kahalagahan at kasaysayan at misteryo sa likod ng kahoy na ito. Kaya tapusin mo ang video na ito para marami kayong matutunan at malaman. Kaya enjoy watching guys, J-PLAUDIN TV. Ano ang lapnisan o agarwood? Ang agarwood ay kilala na kahoy sa Pilipinas dahil sa kanyang pambihirang halaga at mga katangian. Ito ay nagmula sa mga puno ng Aquilaria na madalas na tinatawag na lapnisan sa lokal na wika. Ang pinakamahalagang katangian ng lapnisan o agarwood ay ang pagkakaroon nito ng pabango at mahalagang langis na kilala bilang agar oil. Ang kahoy ay kilala rin sa international na merkado bilang materyales para sa mga luxury perfumes, aromatherapy oils at mga artifact. Ang halaga ng lapnisan o agarwood ay nagmumula sa kanyang kakaibang aroma at mahirap na pagkuha na ginagawa itong isa sa pinakamahal na kahoy sa buong mundo. Saan matatagpuan ang lapnisan o agarwood? Ang lapnisan o agarwood ay matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, partikular na sa mga gubat ng Mindanao at ilang bahagi ng Visayas at Luzon. Karaniwang lumalaki ang mga puno ng Aquilaria sa mga tropical na kagubatan na may kondisyon na kailangan upang magkaroon ng agarwood formation, tulad ng mga impeksyon mula sa ilang uri ng fungus. Ang pagsilip at pagkuha ng lapnisan o agarwood ay nagaganap sa mga likas na kagubatan, kung saan kailangan pagtibayin ang permiso mula sa pamahalaan at sundin ang mga regulasyon sa pangangalaga ng kagubatan. So ayun na nga guys, nalaman na natin na mahirap pala hanapin ang lapnisan dahil nasa liblib na kagubatan mo ito bago mo ito mahanap. So ano kaya ang magiging reaction nyo guys kapag nakita nyo yung lapnisan na kahoy sa harap-harapan nyo pa mismo? Ano kaya magiging reaction nyo? Yan, palakad-lakad lang tapos nakakita ng lapnisan. Uy, gagi! Lapnisan! Magiging mayaman na ako, gagi! Oops! Pero bago muna yan guys, dapat malalim ang pagkakaalam nyo sa lapnisan bago kayo pumutol ng kahoy nito. Paano ang proseso o pagkuha nito? Ang lapnisan ay nakuha sa pamamagitan ng pagtadtad ng material mula sa mga puno ng Aquilaria. Ang mahalagang bahagi ng kahoy na ito ay ang bahagi ng kahoy na kung saan nabuo ang agarwood formation.
Ito ay isang mahirap at mabagal na proseso na nangangailangan ng paghihintay ng maraming taon bago ang agarwood formation ay mabuo sa loob ng puno. Ito ang pagpapataas ng halaga ng lapnisan dahil sa kakulangan at pagiging mabagal ng proseso ng pagbuo ng pabango. Alam nyo ba guys, yung lapnisan is tinatawag din siyang liquid gold kasi yung lapnisan is nagpo-produce ng oil. Tapos yung oil na yon, yun ang ginagamit sa paggawa ng perfume. Kaya mahal ang bintahan ng lapnisan kasi sa labas ng bansa is in demand siya. Oops! Pero bago nyo yun gawin guys, magbibigay muna ako ng importanteng impormasyon na dapat nyong malaman patungkol sa lapnisan. Ang lapnisan kasi guys is endangered na. Kaya kung susubukan yung kumuha ng itong klaseng kahoy, is huwag nyo nang subukan. Well, ito nga ang pinakamahal na kahoy sa merkado. Ito rin naman ang kahoy na pinakakaunti na lamang sa mundo. Mahirap hanapin, pero mahirap din paramihin. Kaya huwag tayong papasilaw sa pera, kahit gaano man ito kalaking halaga. And by the way guys, the DENR officially warned those planning to cut lapnisan that they will face charges for violation of the Revised Forestry Code of the Philippines and Republic Act 9147 or the Wildlife Resources Conservation and Protection Act. So if you love the environment, please take care of it. At sana marami akong naibigay sa inyo na mahalagang impormasyon patungkol sa ganitong klaseng puno. And yes, dito na rin magtatapos ang video na ito. So don't forget to like, subscribe, and press the bell button for more updates para lagi kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. Kaya it's your boy, J-PLAUDIN TV. Adios!